Paminsan-minsan ay gusto rin naman natin matikman ang kakaibang lasa at recipe ng saging. Kaya for today's video, gagawa tayo ng banana cake na pwedeng pang merenda at pwede rin panghimagas na siguradong magugustuhan ng iyong mga anak. Tara, simulan na natin! Maglagay ng margarine sa kawali. At kung wala naman tayong margarine, pwede rin naman tayong gumamit ng butter. Halo-haloin lang natin ito hanggang sa matunaw ang margarine. At pagkatapos pwede na tayo maglagay ng dalawang kutsara ng asukal. Light brown ang aking ginamit na asukal pero pwede rin naman kayong gumamit ng puting asukal. At kung gusto nyo na mas matamis pa ito, pwede rin kayo magdagdag ng asukal. At kapag okay na ito, ay itabi lang muna natin ito. Gagamit tayo dito ng tatlong piraso ng saging. Hinati lang natin sa gitna ang saging, pagkatapos ilalagay na natin dito sa tinunaw natin margarine kanina. Sa isang lagayan naman, maglalagay tayo ng isang piraso ng itlog. Pagkalagay nito ay pwede na tayo maglagay ng evaporated milk. At dahil nga wala akong evaporated milk, kaya nagtimpla lang ako ng powder milk sa isang baso. Maglagay ng konting olive oil o kahit na anong cooking oil na pwede ninyong gamitin. Isunod naman natin ngayon ang one cup all-purpose flour. At pagkatapos nito, lagyan natin ng konting baking powder. Gagamit lang tayo ng salaan para maiwasan natin na magkaroon ng buo-buo ito. So ngayon, pwede na natin itong halu-haluin. Oops! Nakalimutan natin maglagay ng vanilla. Halu-haluin natin ulit ito ng mabuti. Oops! Nakalimutan natin ulit maglagay ng dalawang kutsara ng asukal. At kapag okay na ang texture na kagaya nito, ay pwede na natin itong ilagay sa saging. Kailangan ay mahina lang ang apoy ng kalan para maiwasan na masunog ito. At kung umabot ka sa part na to, baka pwede paki-comment naman kung taga saan kayo para malaman ko kung hanggang saan nakarating itong aking video. Takpan natin ito hanggang fifteen minutes. Pagkatapos ng labing limang minuto, baliktarin lang natin ito gamit ang plato. Takpan naman natin ulit ito ng fifteen minutes para sa kabila naman ang maluto. Finally mga mare, luto na rin ang ating banana cake. Ano pang hinihintay nyo mga mare? Try nyo na rin ito. Dahil sigurado naman na hindi kayo magsisisi sa lasa at sarap nito na siguradong magugustuhan ng inyong mga anak, pwedeng pang merenda at pwedeng pang himagas. At kung nagustuhan nyo naman ang ating recipe, baka pwede paki-follow, like and share. Thank you for watching!